Hello everyone, uh, this is uh, The Expat Channel. Uh, today's video po ay ipapakita ko sa inyo ang uh, kahabaan ng Kuwait City hanggang Salmiya. Samahan niyo ko maglakbay dito sa Salmiya or Kuwait City hanggang Salmiya. Ngayon po ay nandito po tayo sa may bandang uh, Murgab. Kung makikita niyo po, ang daming napakagandang building na kumpara noong panahon na hindi pa na babago ang Kuwait. Ito po yung uh, lugar na kung saan po ay uh, katabi ang uh, Kuwait Tower. Hindi po siya Liberation Tower, Kuwait Tower. Okay? Uh, pagkatapos po niyan ay uh, habang uh, binabaybay natin ang kahabaan ng uh, uh, lugar na ito, papunta siya ng, ayan, makikita po natin ang uh, tunay na Kuwait Tower. Ayan po. Ang ilalim po niyan ay, uh, kung di nyo po alam, uh, doon po sa mga hindi pa nakakaalam, pwede, pwede po ninyong uh, makita dyan lahat po ng uh, uh, kagaya ng uh, nagpalit kayo ng civil I D, meron din po dyan. Yan po yung location na isa sa location. So lumiko na tayo sa kaliwa at binaybay uli natin ang kahabaan ng papuntang uh, Mubarakiya. Wow, ang ganda. Alam niyo po ba itong lugar na to sa Mubarakiya ay napakatagal na, noong unang panahon pa. So nadagdagan lang ng mga nagtataasang building dahil po sa improvement na ginawa ng Kuwait after ng Gulf War. So andito na rin po tayo sa may uh, <clears throat> bandang uh, McDonald. Ayan po, eh, yung mga dati kasi yung mga galing ng Simba dyan sa may Kuwait City, dumidiretso dyan sa McDonald. At yung likod na yan ng McDonald ay napakatagal na na panahon nakatayo.
Ayan po. Makikita nyo po sa kaliwang banda, yan po ang Mubarakiya. At itong uh, naka-display na to is hindi pa na-rebuild ng, uh, uh, hindi pa nagka-Gulf War ay meron na yan. Ayan po, makita po natin ang naggagandahang mga building at naglalaki ang building. Yan po yung tatlong malalaking building ay may-ari niyan na, uh, dyan po ang mga bank. Ayan. So napakaganda na po ng uh, ipinagbago ng uh, Kuwait kumpara po noon. Ayan. So yung kaliwat kanan na yan ay, ay uh, napakatagal na rin. Since pa ng uh, hindi pa nag-Gulf uh, War, meron na yan. At iyang uh, building na to, yan. Kita nyo? Nandyan ang tindahan ng mga damitan, mga tela, at uh, sinulid, lahat. Okay, tandaan nyo lang po. Kita niyo yung tower na yan, napakaganda. Alright, and uh, enjoy lang po sa inyong uh, uh, mga nakikita. <clears throat> Sorry. So, malapit na po tayong uh, pumunta dun sa may uh, pinaka-highway ng uh, uh, Binid Algar. Pero uh, bago yan, eh, pakita ko muna sa inyo mga lumang building noon pa, panahon na bago mag-Gulf War. Ayan na po, andito na po tayo sa may bandang Shark. Yan. <clears throat> Ito po ay uh, Asima Mall. Bagong uh, mall na itinatag nito lang uh, twenty twenty-four or twenty twenty-three. Something like that. Asima Mall po yan. Diyan po dadaan yung bus number fifteen. At uh, tayo po ay sakay ng number fifteen city bus. Okay po. Ayan, city bus po yung ating sinakyan. At uh, para makita ninyo yung kagandahan ng uh, mga dinadaanan niya. So, kumpara nung araw. So, ayan na. Pumunta na po tayo dito sa may roundabout at malapit na po tayo lumabas sa main road. Okay, ito na po ang Shark area. Yan po ay nasa kanan. Yan po ay napakatagal na na building. At yan pong building na yan ay napakatagal na rin. Malapit po siya sa Behbehani building. Okay? So, uh, yung mga hindi pa nakakaalam kung uh, nahanap niyo yung mga lugar-lugar, ito po ang mga lugar. Panoorin nyo lang.
So, nasa superhighway, ah, nasa main road na tayo at uh, binabaybay na po natin ang kahabaan ng Binid Algar. Okay? So, dyan, nasa kanan po yung Binid Algar. Dati po yung uh, super luma na mga building dyan. At uh, nang uh, dineclare na kailangan na silang gibain at uh, tayuan ng mga malalaking uh, building ay uh, inumpisa na nila hanggang sa mabuo nila yung uh, kanilang target na maglagay ng mga building sa gilid na yan. Right? Nakita ko po kasi ang storya ng mga buildings at kung kailan sila tinayo at kung kailan sila giniba, yung mga lumang building. Okay? Pansinin niyo po ang mga nasa kaliwa. Yan po ay kahabaan ng uh, Binid Algar. Right? So, sa kanan po ay, yan po ay ang mga residents ng uh, Kuwait. Mga Kuwaiti. Yan po sila nakatira. Yan. Napakagandang lugar. Binid Algar po ang ating binabaybay. Napakahaba po ng Binid Algar na yan. Ang uh, kasunod po niyan ay uh, ang uh, Shaab. Ang kasunod niya ay Shaab. Yan. Nakita nyo may mga nakatayo na sa mga highway na uh, signboard, pero digital siya. So nakita nyo rin yung mga tulay, updated na rin, napakaganda. Ayan po. So uh, lumagpas na po tayo sa Binid Algar. Babaybayin, uh, babaybayin na po natin ang uh, kahabaan ng uh, Shaab. Okay? Shaab Park. Basta po yung kanan banda, uh, residensya ng mga Kuwaiti na naggagandahang building po. Na ngayon nyo lang nakita sa talambuhay nyo. Ang mga building dito kasi is kailangan ay bato dahil sa sobrang init dito. fifty degrees ang init. Ngayong panahon na to ay uh, March seven, uh, pumapasok na po ang uh, init ng panahon dito sa Kuwait. Nag-umpisa na po ang init. So, March seven, twenty twenty-five.
Ayan. So kung di ako nagkakamali ay uh, tama yung nilakbay natin kanina na kung anong lugar yon. Binid Algar pa rin pala yon. So itong kahabaan na to na nasa kanan is nalimutan ko na yung uh, uh, lugar na pangalan to. Mga bagong building na po yan. Ayan po, nakikita nyo, ang ganda oh. Dati po is uh, hindi po siya uh, ganyan. So mga luma, super lumang bahay na. Uh, lumang building. Pa, pa ano siya, uh, second floor lang hanggang third floor. So ngayon na-rebuild na nila ang mga lugar, kalsada. So after uh, thirty-five years siya nag uh, gagandahang uh, gusali dito sa Kuwait. So ang kahabaan na yan ay uh, baybayin lang natin at uh, enjoy nyo lang ang inyong uh, uh, panonood. So wow, ang ganda ng lugar na to. Ayan. Kita nyo? Dati po ay walang building dyan sa lugar na yan. Feeling ko yan, na, yan ito na yata yung Sha'ab. Sha'ab na lugar yan. Yung Sha'ab kasi malayo, uh, malaki rin yung lugar na yun. Eh. Paikot hanggang uh, doon sa may dulo ng Salmiya. Okay, yan po. Tanda na tayo ng tulay. At uh, sa parteng uh, kanan, papunta na po yan ng uh, Fourth Ring Road. Papuntang Avenues or uh, Shuwaikh. Papuntang kanan na yan. Okay, akyat na tayo ng tulay at yung baba na yan ay ginagawa. Okay, uh, binibuild pa nila hanggang sa maayos. Siguro mga contract niyan is three years. So, three years. Yan na po. Yun pala yung uh, uh, Sha'ab. Yan, ang mga building na yan nasa kaliwa. So, yung kanina po is uh, hanay pa rin ng Binid Algar yun. Yung sumunod, hindi ko lang matandaan kung anong lugar na yun. Pero ito ay, uh, yung kaliwat kanan, ano na to, uh, mga resident na to, residents. So, nakita niyo yung signboard dito. Napakaganda, hindi nagpapahuli ang Kuwait. Kahit sa mga signboard, digital na rin. So, yung tulay, may mga screen din para hindi malaglag yung mga taong naglalakad. So, ganyan dito. Masyado silang nagpapaganda ng uh, kanilang lugar. Kasi nga po ay maraming uh, tourist at mga expat na nagtatrabaho.
So, signboard pa lang, tingnan nyo. Pang mayaman na, di ba? Okay, malapit na tayo sa uh, papaliko ng Salmiya. Yan po. At um, <clears throat> yung pakanan na yan ay uh, papunta na pong Port Ring Road. Ayun po, yung tulay na yan nakikita nyo. Diyan po aakyat ang city bus na to. Papuntang Salmiya. Alright? So, yan na po ang uh, tulay ng uh, papuntang Salmiya. So, pasok na po tayo sa Salmiya. So, ilang uh, minuto na lang, tayo po ay uh, uh, magpapaalam na. So, ang uh, uh, explore natin ng uh, uh, ngayong araw na to ay uh, papuntang from Kuwait City into Salmiya. So, sa susunod po na ating uh, i-explore ay uh, tingnan natin kung saan tayo. Right? So, part na po ito ng Salmiya. Pa side to side, puro mga residence yan. May mga clinic, hospitals, at everything po nandito sa may part ng Salmiya. Kaya, uh, dapat po ay uh, alamin nyo yung uh, binaybay nating lugar. At kung kayo rin po ay nagmamaneho ng uh, sasakyan or bago pa lang dito sa Kuwait ay uh, makikita nyo kung saan tayo dumaan. Marami pong option na dadaanan, pero yun po yung the best na dadaanan pag pupunta kayo ng Kuwait City. Ayan. So, uh, yung tulay na yan is uh, escalator sa loob. May aircon. Ganyan po ang Kuwait. Ganyan kaganda at ganyan sila ka high-tech. Ayan po. Yan po ay elevator, escalator. So, yung nasa kanan po na yan, yan po yung clinic. Salmiya Clinic. Okay? Yan, Salmiya. Ito po yung, ayan po yung uh, the escalator na tulay at may aircon. Alright, so uh, fire station na po itong kanan at ang kaliwa natin is uh, Maidan Hawali. So pag diniretso nyo po siya ay sa Old Souk. Yan po ang pasyalan ng mga uh, expat dito sa Kuwait. Yung diretso na yan. So kumaliwa, kumanan tayo para pumasok po sa papuntang Apollo. Kakanan, uh, kakaliwa po ang Apollo. So hanggang dito na lang at maraming salamat. Sana po kayo ay nag-enjoy sa aking ride. At uh, God bless po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, The Expat Channel. God bless you! Salamat!